Hello guys! Yan, nakita ko na rin po sa wakas ang Opera House. Tsaka yung, ano tawag dito sa tulay na to?
Harbor.
Sa Harbor Bridge. Yan.
Aakyat yan, kaso may bayad.
Oo. May bayad daw pag umakyat dyan. So yan naman talaga dadaanan niya ng ano ah. Mga sasakyan.
Hindi, pwede kang umakyat sa taas niyan, pero magbabayad ka. Ayun, may mga tao, kita mo?
Ah. Okay. Ala, oo nga, meron nga. Pero, never mind, hindi kami aakyat doon. So, yan. Yan, ang Opera House. Para siyang <laughs> bunganga ng isda. Ito yung mga kapaligiran, pero napakainit dito. Yan, oh. Carry nila ang init, guys. Ako, di ko kaya ang init. Pero malamig ang simoy ng hangin, kaya ayos lang. Ayan po siya. Maya-maya po ako magpapapicture dito kay JC. Yan. Habang ako naglalakad guys, nakapikit po ako at napakainit. Mahal, din tayo! Pero hindi na namin nakita sila Ate Ruth kung sa sana. Yan. Actually, maraming siyang tao. Talagang pinupuntahan siya. Ayan oh.
Ano, Opera Bar.
Yan. Yun pala eh.
Opera.
Hindi pala opera guys, opera, opera bar. May bar sila dito sa baba. Tapos yun yung pinaka ano, pinupuntahan. Itong parang sombrero. Yan. O, diba? Ito po yung nakikita ko lang sa ano eh, sa mga post ng mga kaibigan ko na nandito na, nasa TV, yan, ganyan. Oh, di ba? So ngayon, nandito na rin ako sa wakas. Pero mahirap dito pumunta guys na wala kang kabitbit-bitbit. Buti na lang po kami ay nakasabay sa sasakyan nila Kuya Arnel. Kaya meron kaming pagkakataon na makapunta dito. Ito po wala sa plano ang pagpunta dito. Palibasa nga next week sa Monday may pasok na si JC. So wala na po kaming time para makapunta dito sa opera. Baka pag nakapunta man po dito, baka sa next long weekend naman. Tingnan mo sila guys, oh. Diyan lang sila, kami dito sa taas. Ang nasa baba po, yan yata yung may maraming pangkain. <laughs> Yan. Okay, magpapapicture muna po ako. Bye-bye.